dahil sa pangarap. Eh, ang problema, nakuha niya na yung pangarap.
Mm.
Tapos gagawin mo pang katatawanan yung isang madilim na kabanata na yan.
Bahagi.
Mm.
O di ba ibig sabihin, hindi lang madilim pati pagkatao nito. Pati buto nito maitim, <laughs> Jay.
Tsaka ang pangit nito kasi
Sino pangit?
Uy.
itong nangyari kay Torre.
Ah, kala ko naman.
Ang pangit nito sa ano, sa imahe ng kapulisan kasi ano isipin na lang na ibang ng ibang kapulisan. Ano, susunod na lang tayo, susunod ba tayo sa mali? Sa mga maling utos para lang maging PNP chief tayo? Para lang madagdagan yung ranggo natin?
Naalala ko tuloy yung panaginip ko kagabi.
Ano na naman yan?
Ha?
Meron na, may bago.
Lumusob si Traore.
Sa
Kilala niya yon?
Si Traore,
Traore?
Oo.
sa Burkina Faso ba?
Traore.
Oo, lumusob.
Oo.
Ay, ba't walang gumagalaw sa inyo dyan? Sabi.
Mm.
Eh, ayun.
Ang gaganda ng panaginip.
Oo, kaya tuloy siya na lumusob.
Sana
Hindi, napanaginipan ko lang naman yan.
Oo.
Oo.
Oo. Parang sinalba tayo, boss? Parang gano'n. Sinalba yung Pilipinas?
Oo, eh kasi parang ano, ganyan na lang ba talaga kayo? Wala nang iimik sa inyo. Oh, napanaginipan ko. Eh. Sabi ko nga, gusto ko nga sana magtaas ng kamay. Eh, naalala ko, hindi pala ako uniform personnel. Nagising tuloy ako.
Kasi parang talagang sa mga speeches, yung mga speeches niya kanina, pero bilib ako sa kanya, the way he answers yung question, mas magaling siya sa interview, press con, kaysa kay BBM.
Yes.
Si BBM kasi sigurado mga 3 taon, baka nag-overheat na yung utak nun. <laughs> Oo, kasi segunda mano eh. Pero bilib ako kay General Torre, mga partner, magaling siyang sumagot talaga sa mga tanong.
Correct.
O mahusay, mahusay. Pero isa sa mga hindi niya pwedeng i-deny yung pagdating sa search warrant tsaka warrant of arrest. Again, pinasok niya yung Kingdom of Jesus Christ using warrant of arrest ng ibang tao at address ng ibang tao.
Invalid, parang gano'n, partner.
Invalid na yon. Nagstay dyan. Kasi meron tayong rule eh, sa search warrant. Diniscuss din yan ni Pangulong Duterte sa atin eh, na kailangan ikaw matindi yung iyong kaalaman na siya ay nandiyan dyan sa isang lugar na yan. Kahit na nasa loob ng compound, per property or per establishment, yung pagsisecure mo ng search warrant. So kung halimbawa sa property A, sa bahay na yon, pumasok kayo at wala, meron kang search warrant para doon specific sa ano na yon, sa bahay na yon, hindi mo siya pwedeng hanapin doon sa katabing bahay.
Correct.
Pero to seryoso na to ah. Actually, tama yung tanong ng iba. Eh, ganyan pala. Eh, bakit walang nangyayari? Alam mo, yan ang problema sa presidential kind of system. Kahit papaano, meron pa rin influence sa justice system. Sorry ah, medyo masakit man sabihin, pero kasi sana korte ang ating kakampi, 'di ba, sa mga illegal na gawain ng executive branch. Eh ang problema, they can kaya ho nilang manggipit.
Eh, hindi ko sinasabing on this particular issue nagigipitin ng korte, pero in reality, ganun talaga ang nangyayari. May mga court na medyo natatakot o medyo may mga naiimpluwensyahan. Again, walang particular na issue dito, pero yun kasi yung ano eh, sana mabilis. Kasi justice delays, justice denied. So, dahil ang tagal, di ba? Parang, yan, napaka-obvious na there's a violation. Dahil yung warrant, wala sa pangalan. And yet, ang tagal lang masabi nating managot yung mga hindi sumunod.
Yeah.
Talaga problema natin. Kailangan natin ng overall na dito sa Pilipinas.
Tsaka ito pa, mga partners, no? Ang nakakatakot dito, eh, baka yung ibang mga lower ranks or mga titirang mga colonel dyan, eh, ito palang ginagawa ni Torre, pupwede para tayong ano dito, ma-rewardan, pupwede tayong ma-promote.
Bad precedents, ano?
Oo, parang bad precedence. At ito pa, ang nakakatakot kasi parang hinahamon niya yung mga PNP personnels na paramihan ng huli. So, paano ito? Yung ginawa ba ni Torre, gagayahin nila yung warrant of arrest? Kasi ang nakakatakot dyan, pagka marami nang nahuli yung mga kasama mo, ikaw wala pa, gagawa ka ng paraan para makahuli ka. It's either it's legal or illegal, which is nangyayari yan. Kahit sa, ano eh, sa kalsada, mga partners, nangyayari yan eh.
Yan yung tinatawag na kota-kota eh, di ba?
Oh, mga partner, sa kulungan, karamihan ng mga nakakulong, lalo na sa mga city jails, yung karamihan dyan, nililitis pa lang yung kanilang mga kaso. Karamihan dyan, di pa nasisintensyahan.
Yes.
Karamihan dyan, biktima lang ng quota system.
Yan ang sinasabi.
Kaya nga alam ninyo, maganda sana kung hindi dinaya si Pastor Apollo Quiboloy. Yan yung ano eh, isang babaguhin niya eh, yung quota system. Kasi maraming nakukulong, sabi nga nila, hindi ba? Magpakawala ka na ng 10 kriminal, wag ka lang magpakulong ng isang
Inosente.
Pero ito ang matindi dyan.
inosente.
Ito matindi dyan, ha. Magtataka ka kasi, yung mga media, nung panahon ni Duterte, pinupuna yan eh. Di ba? Kaliwat kanan ng batikos dyan, ng mga dilaw doon sa sinasabing quota-quota system. Naging issue pa nga yan sa Kamara. Eto, pre, sinasabi niya yan, kesyo papalusutan niya pa na mananagot yan sa doon sa ano ng PNP, yung internal affairs nila. Pero ano eh, oo, tsaka una, eh ganun pa rin eh.
Sila din yun eh.
Paramihan pa rin ang dating. Di ba? Eh sabihin na natin kasi kay Duterte daw may incentives, cash, di ba? Eh dito, lantaran naman niya sinabi na may reward yung mga maraming mahuhuli. So ikaw, halimbawa, pulis ka na gusto mong umangat ang posisyon mo, o edi gagawin mo yun, di ba? Kahit ba sabihin natin mananagot ka sa batas ng o yung sasagutin mo yung sa internal affairs ng ano ng PNP, pero the mere fact na hindi naman po sa ano ha, pero ang dali-dali hong magtanim eh. Ang daming gumagawa niyan eh, na mga tiwali na tinanggal na noon eh, di ba yung nagtatanim-tanim sila? Kasi non-bailable yan eh, pag tinaniman ka. Oh. So ibig sabihin, kung nandun pa rin yung, sabihin mo ng hindi cash, yung quota system na yon, reward. Oh, ibig sabihin, talagang may sabit pa rin. Bakit hindi pinupuna ng mga dilaw ngayon at ng mga media?
Yun.
Jay.
At may pinakamatindi pa dyan.
Ano yan?
Una-unang gumamit niyan talaga sa ginawa nila sa KOJC, si Abalos, di ba? Nasa ano niyan, nasa tawag doon, plataforma ba yun sa kanyang pagtakbo.
Ay, oo. Achievement niya.
So pangalawa ngayon, etong si Torre. May pangatlo. Tatakbong presidente, nagpapakilala na ngayon si Risa Hontiveros.
Nako.
Uy.
Gagamitin at gagamitin niya rin yan. Kasi tingnan nyo, lahat sila ginamit nila si Abalos. Kung ano lang yon, kung medyo sumipsip pa ng gusto kay Marcos yon, panalo pa yun eh. Pero hindi kinaya eh. So, tignan niyo yung nangyayari ngayon. Ginagawa nilang achievement yung ginawa nila kay Pastor. So, maaaring gawin din yan ni Risa Hontiveros sa darating na halalan sa 2028. Eh may ngayon, katulad niya, nag-iingay na naman siya na bakit daw na-delay yung impeachment. Eh kasi nga, ayaw niya makalaban si VP Sara sa 2028. Kasi nga tatakbo siya.
Hindi siya magtatagumpay. <laughs>
Ako, okay lang yan. Basta, Risa, ilabas mo lahat yung mga ilalabas mo.
Mm.
Kasi may panahon ka. Merong ding lalabas.
At mga partner, meron pang ano, meron pang isang parang aso din dyan na alam ko, nakikinita ko, gusto nito maging vice eh.
Stable.
Yung natalo sa Caloocan. Kasi sinasabi
Ah.
Trillanes?
niya, pwede daw eh.
Tatakbo, ano yun? After a year, i-appoint yun as the <laughs> LG secretary, sabi niya.
Pero partner, meron akong ano meron akong nararamdaman na pumuposisyon na gusto mag-vice.
Oo nga, no?
Uy.
Oh, may mga ano na. Actually, ayun.
Si Amy yan. Ay,
Ayun.
Oo.
bawal bang banggitin?
Ah?
Kasi meron na ano, dumadami na yung Manganatics eh.
<laughs> Oo.
Oo.
Magnatics.
Oo, yung dumadami na sila yung kaya nga may pangalan na yan eh.
Dalawa.
Ah.
Ano, Dumi.
Dumi. Ano yung dumi? Ano ibig sabihin nun?
Dumi. Duterte Imee.
Ah, dumi.
Oo.
<laughs> Parang pangit.
Sinisimulan na nila yon ngayon.
Dumib as in Duterte Marcos o Duterte Mangga?
Duterte Imee.
Ah.
Ah?
Dumi.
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 Ang pangit, ha?
Hindi, kasi pangit yun.
Dume? Dume.
Apelido pangalan eh. So maganda kung ano, apelido sa apelido.
Apelyido sa apelyido.
Kaya nga Duterte Marcos, di ba?
Duma. Katulad ng sinabi mo. Oh,
Oh.
Duterte Marcos o Duterte Mangga.
Duterte, Mangga. Yun.
Balikan natin yung ano.
Sama.
Tanungin muna natin si Dada tungkol kay Amy. Ba't di siya nagsasalita?
Oo nga.
<laughs>
Ay, mangganatics ka na.
Oo.
Hindi, kasi alam nyo.
Na-impluwensya ka na ba ni Imee?
Balikan natin yung balitang yan. Oh, sa halip na magbigay ng formal na tugon, tinawanan lamang ni Vice President Sara Duterte ang pagkakahirang kay General Nicolas Torre bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Si Paul Montibon sa balita.
Ay, sorry. That's my reaction. <laughs> Sir, next question.
Malutong na halakhak lamang ang tugon ni Vice President Sara Duterte nang tanungin ito kaugnay sa kanyang masasabi sa pagkakahirang kay General Nicolas Torre III bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Sinaksihan mismo ni Pangulong Marcos Jr. ang turnover ceremony nito sa Camp Crame, Quezon City, kasabay ng pagtatapos ng termino ni General Rommel Francisco Marbil matapos pinalawig ng Pangulo ang panunungkulan nito dahil sa nagdaang national and local elections 2025. Matapos ang halakhak, hindi na tumanggap ng anumang tanong si Vice President.